Mao na gyud siguro ni siya badi ba ang pinakasosyal na kuang giluto badi sa kuang tibuok kinabuhi. Wala gyud na nato siya giang-ang diara, mga badi, tibuok gyud na manok ato ang gi-fried. Maong murag dili gyud angay katingala siya badi na dako ta na pagkatao kay og nay kaon badi, di man sad ta mo reklamo. Tirada na to di aron bade. Karon na adlaw bade, ubani ko ninyo kato ang lutuon karon bade ang pinakasosyal bade niya. Karon pa gyud ta nakasulay pod ani. Midong man lagi tagahapon bade sa lungsod sa Talibon nya nihapit na lang pud og palit ani ang tibuok na manok bade kay og unsay mahunahunaan nato bade. Nah, di man gyud taon po na nato siya balibaran. Naa man tud ni siya pagkamahal sa presyo, mga bade, pero tungod kay vlogger man lagi ta mugasto po ta bade, lain sa kita ray pirmi magsige og dawat. Ato lang po na siyang giwahiwaan di ara ng manok, mga bade, para motuhop gyud og maayo bade nagmarinate na to ani. Sa tinuod lang pud bade, kini ang ako ang pagluto karon murag ni sabay ra gyud ni sa uso kay og butono naon bade, murag di ra ba gyud intawon punta ka mao moluto og fried. Unya ato lang po na siyang gikaduhaan di ara og hugas, mga bade, unya usa na to ni siya mariniton diri ah. Og naa man gali mo'y plano na magluto bitaw ngani bade, ay jud ko nyog sunduga bade kay hasta ako bade galibog ko og sakto ba niya ako gibuhat og dili. Dili pud pwede bade og atuan ni siyang hunungon kay sayang pud kayo bade kay nakapalit na pud ta di arag manok. Atuan na siyang gibutangan di ara bade bombay og ahos niya basig sarap bade, kini ada yung paminta niya, usa na to na siya butangan diri bade og toyo niya, kini ada yung suka. Atuan lang pud na siyang gimikos-mekos og maayo di ara bade para kana bitong mga lamas bade motuhop gyud nagmaayo sa karne. Atoa pa man lagi ni siyang gimarinate, mga bade, niya samtang nagpaabot ta ato sa ning iplastar diri ang lamisa bade og lingkurana nato. Sa tinuod lang pud bade, gaplano jud ko na adto ko sa gawas kay hayag bitaw bade. Ang problema lang bade, ang panahon karon mitaligsik manggali bade, mao ni sulod na lang pug ko. Atoa na pud ni siyang namarinate, mga bade, kay mao ra gyapon kwentaha bade og di pa lang gyud hinuon siya vlog bade. Ambot na lang gyud ta, murag kanaran tuyog suka ako ang gibutang. Kana ang pagluto sa fried bade kay nakadepende ra pud na siya sa imuha. Ako bade gibutangan ko ni crispy fry diri bade niya, ilahi pud ni nato diri bade ang harina niya, gibutangan pud nato siya diara crispy fry. Ug sa tan-aw nyo diara bade, nasayop ni ako ang gibuhat. Labaw pud ko bade, murag nagduda pud ko, murag sayop pud ni. Naunsa naman eh. Mailhan ra gyud ni nato siya unya bade nagluto og palpak ba gyud ni siya or dili. Dili ra man hinon kini na time bade na nakaluto ta og fried, pero karon pa ta nakasulay bade og tibuok kay kasagaran nato ang lutoon na fried bade kanara magyung paa bade og kanang pako. Kini ang pagpainit sa mantika bade kay isa po ni siya bade nakala sa oras kay imo pa magyud na siyang painiton og maayo bade, usa nimo na siya ibutang. Pero dili ta mabalaka bade kay bisa pag ara ka sa tungod bade, dili gyud ni siya mulagsik kay naman na siya harina. Sa tinuod na pud bade, kini ako ang pagkaluto karon og tibuok na manok nga gi-fried bade kay murag nadala ra gyud ko ani sa mga request bade. Unya kita man lagi intawon bade, nahangol pud intawon tagkaon niya, ato alam po na siyang buhaton. Unya makabantay pud ko ani sa mga social media na magluto bitaw og tinibuok na manok bade. Maglaway na lang gyud intawon ko taman. Unya wala gyud damha bade sa sige na tug tan-aw og mga magluto bitaw og mga ing-ani bade. Karon bade murag sila na gyud siguro po'y magtan-aw sa atoa. Isa po ni siya na ako ang ganahan bade kana bitaw magluto-luto ko diri sa balay bade, samot naglaay kaayon na huway laing mahunahunaan bade may pag magtirada. Kagutom ug kagusla ra gyud intawon imo ang masinati bade basta magluto bitaw ka og fried kay dugay gyud kay na siya maluto bade. Atoa na po nang iplastar diara ato ang kinakusgan na lamisa, mga bade, niya sabayan pagbutang diara sa saging.
Anha na nani mo na ibutang di ara ang tibuok na manok badi niya sabayan pagbutang ani ang bahaw. Wala gyud laing partner badi, basta magluto gali kag mga ingani na klase na mga sudan badi, bahaw gyud luoy kaayo. Kanabi to magluto og manok badi, mabisaya man gyud na siya badi, matagalog, ma-English na kanag yung paa ako ang dumtan og maayo badi. Aside sa lami kay ni siya kaunon mga badi, baga pud kay ni siya gunod. Nagpasalig ko ninyo ganiha badi na ako ang hotdog ng tibuok na manok niya. Ay na lang po to niyo hunaw badi kay bisag isa ka paa badi naglugos kog hurot. Pero sa sige na og kaon diri badi, murag nakalimot man kog pangagdan nyo di ara badi. Dali badi, mga unta. Maura gyapon kwentaha kay nagpangagdan nimo di gyapon sila makakaon. Katuang nag-request nako badi na magluto bitaw og tinibuok na fried badi kay ang ipapares kuno badi kay gravy. Naglugos magalit tagluto ani ang fried badi, palutoon pag yutan nyo gravy. Naambot na gyud taon unsaon na pagluto. Maong nagtuda rescue na lang po ta di ara badi sa atuang toyo og suka nya gibutangan na po na nato siya di ara badi og bombay. Kay og kamao pa lang gyud in taon kung muluto og kanang gravy bitaw na sauce badi, murag magluto gyud siguro ko kay isa po na siya badi nga ako ang paborito. Unya aside sa dili ta kamao muluto o mga badi, gutom na sad kayo nya magluto-luto pataging ato wan ah langay na sad kaayo. Pero sa tinuod ra pa pud karon badi kay worth it gid kay na ato ang pagluto badi. Sa tinuod lang badi naman siya pagkahasol gamay pero lami man sad kayo badi ang ibaylo. Tanawa lang gyud ng manok di ara badi, hapit pa na siya wala makuhaan niya ang bahaw badi na hurot na. Unya sa sige na og kaon ani ang fried na manok badi, murag makaingon na lang gyud in town kag ah huh lami ah.